What's up mga kaimpo? Ngayon ay nandito tayo sa Tanawan sa Laur, Nueva Ecija. Dito po tayo. Maaga po tayong umalis sa bahay. Umalis tayo ng 3:30 at nakarating tayo ng 5 na dito. Tingnan niyo po yung view at nandito po kasama ko si Mrs. Yan. Mag-coffee break tayo dito. Ko-coffee po tayo dito sa magandang tanawin. Nakita niyo po yung likod oh. Parang may pagkahawig sa Baguio City. Yan. Sunset lang wala tayo na ano. Ito sunset. Nasa may sunset din.
Ate, may nagra-ride o, tatlo.
Nasa may nagra-ride oh. Tanawan. Si Mrs. nagre-ready ng ating munting coffee. Dito tayo magkakape sa magandang view ng Tanawan. Yan. Natatanaw niyo po ang kagandahan talaga ng view.
Makikita niyo po yung bundok, Arayat to. Kitang-kita po dito yun. Talagang parang may ilaw yung pinakalikod niya. Yan, meron tayong coffee. Ang coffee natin ngayon ay Milo. And then may pandesal tayo, hotdog, at itlog yan. Sumaglit po tayo sa Tanawan at mamaya pupunta po tayo sa Calabasa River and Bato Ferry. At subukan po natin makaabot ng Dingalan sa dagat. Yan, maagang maaga pa po. Anong oras pa lang po, 5 pa lang pong mahigit dito. Sikat na yung araw. Yan, masarap pong tumira dito. Tahimik. Pero malayo lang nga po sa mga pamilihan, sa mga school at sa hospital kapag emergency. Yan, tahimik po yung view. Yan, ready na si Mrs. Yan, meron tayong coffee.
Ano ba, naka-play na tayo?
Ano na tayo, nakapansin na tayo, nakapag-video pa ako.
Parang taba ka mo.
Ano picture? Ay, wala yung picture. Ano ba naman
Kukunin mo. Hindi ba
Ayun na ba?
Magano ka naman sa ano, mahal ko sa po ano natin. Kape, kape po tayo mga kainfo. Nasasandal. Medyo.
Asan yung pugad dito?
Ano po ba? Tama. Hindi ko na pati yung speaker. Ano kasi ng tambutso. Magkano kaya pa, ano yung kakalkal?
Hindi.
Kamahal naman kung 1,000 bibigyan ako ng bangin tambutso. Hindi ako mabigat ng 1,000. Tatanungin ko pag sinabi 200 lang na 300 kakalkal. Pero
Yung siguro na
wala naman palang titignan din eh. Mas maganda pa nga dito. Mataas pa nga.
Huwag nga lang doon yung puga. Yung puga doon.
Mas mataas pa dito ang tatama.
Yan. Kaya mo sinabi yan.
Ngayon, sabi niya dito, buti ka pa asawa mo kasama mo sa hirap at ginawa, yung akin napagod na eh. <laughs>
Kasi nga, saan mo sinabi yan?
Sana. Yan, kaluwang ng bundok. Ito lang po ay isa sa mga dinadayo ng mga nagra-ride dito sa Nueva Ecija po. Matatagpuan niyo po ito sa Tanawan, Laur, Nueva Ecija. At maya maya po pupunta rin po tayo sa ilog, sa Bato Ferry, sa Gabaldon na pong gawin yun. At sa Kalabasa, sa Gabaldon din po. At yung Dupinga River, Gabaldon din po. Kung papalarin ay
Ayusin mo.
ang ganda ng view, no? Oh, mga green na green yung ano ko dito.
Hindi kita po yan eh. <laughs> Ayan po.
Magkano ba nandun
Maluwang po yung pinaka parking area po dito. Kaya pag may dala po kayong sasakyan, hindi po kayo mangangamba na baka sakaling walang paparkingan. Kitang kita naman po. Ayan po, maliwalas. Sa gawidong kitang kita yung view. Ayan, dito rin naman po sa gawi dito yung CR nila. May video ako dito. Ganyan ka. Bilisan mo dito, mayroon marami pa dito. Ano. Mayroon mga ito po ang view sa Tanawan. Makikita niyo po sa likod doon ang mga bundok. Ayun. Makikita, yung bundok ko. Yun sa likod. Ganda. At dito, punta po tayo dito. Umulan po kasi kanina yung madaling araw kaya mabasa dito. Yun nga, maganda pag talagang maganda yung panahon. Ayan, dito natin. Tignan to natin ang pinaka-view sa taas. Ayan na po, huwag kayong magugulat kung gaano kaganda dito sa taas. Ayan po, kitang-kita nyo. Kung makikita nyo sa camera, maliit lang po, pero dito makikita nyo po talaga yung view. Yan, meron po dito mga picturean, mga may I love you. Yan, may akyatan sila dito. Yan, may pusong baliktad. Mga tanawin, mga bundok. Yan, kitang-kita nyo. Yun pong nakita nyo sa dulo na yun, yung bundok Arayat. Yung mga ulap, natatakpan pa po na ulap. May mga bundok dito. Akyat po tayo sa taas. Medyo hinihingal na ako kakalakad ah. Yan po yung bundok ko. Nakikita niyo po yung ulap na yan. Pagpasensya niyo na po ang ating camera, medyo low quality. Yan.
Yan, kaluwang ng bundok. Ito lang po ay isa sa mga dinadayo ng mga nagra-ride dito sa Nueva Ecija po. Matatagpuan nyo po ito sa Tanawan, Laur, Nueva Ecija. At maya maya po pupunta rin po tayo sa ilog, sa Bato Ferry, sa Gabaldon na pong gawi yun. At sa Kalabasa, sa Gabaldon din po. At yung Dupinga River, Gabaldon din po. Kung papalarin ay mapunta na rin tayo sa Dingalan, Aurora. Yan po ang view. Kitang-kita naman ninyo po. Maganda. Nag-enjoy si Mrs. Yan, picture dito, picture doon.
Nakikita mo ba ako dyan?
Yan, may dalawang palaka po doon ng picture na. At mayroon pang pakpak na Darna. Yan, may I love you. Meron rin po over I love overview doon. Maya punta po tayo doon. Meron din parang salamin. Ito po yung mga bundok.
Sige, mag-selfie na tayo. Umiinit na dito.
Yan, magandang pang picture ganyan. Inagahan po natin ang punta dito dahil mga kaimpo, maaga tayong gumising kanina. Inagahan natin na pumunta dito, mag-ride na maaga. At wala tayong kasabay, dalawa lang kami ni Mrs. Medyo madilim yung daan na papunta dito dahil walang mga poste. Pero pagdating naman dito may mga bahay na. At talagang yun, inagahan namin dahil gusto namin maranasan magkape sa magandang view. Yun, nagawa naman natin magkape at kumain ng tinapay na talagang masasabi natin na may peace of mind dito. Yan. Ang ganda ng tanawin, no? Para ka nasa side ng view ng Baguio. Yan, may sa pagka-Baguio po kasi may ganito. Pero sa Baguio, makikita ninyo mga bahay na talaga yung para na siyang <laughs> parang may mga nakapatong na basura sa bundok. Pero dito makikita mo bundok talaga. At pili pa lang po yung mga bahay o yung mga bakasyon na pinagawa ng mga may-ari siguro dito. Yan, nakikita ninyo, side by side talagang kulay green ang makikita ninyo at may mga nangingibabaw na dilaw. Yan po yung mga dilaw na mga bagong tanim na puno at yung mga naano namang araw. Nakikita niyo yung bundok, bundok Arayat. Yan po, yung bundok Arayat po yan. At sa gawin naman dito, ay may mga ulap. So yan po, ulap po yan. Yung hamog. Yan. Pag maganda talaga yung view, nakakapogi, nakakaganda. Yan.
Yan. Maganda sana mag-live pag ganito kaso mahina po yung signal pag dito sa taas na ano dahil malayo na po siguro yung mga tower dito na network. Pero may signal naman po, makakapag-chat pa rin kayo, makakapag my day at update. Makakapag-update po kayo sa mga kung sino man ang gusto niya update pag kayo nagra-ride dito. Yan, pag nag-ride po kayo o pumunta po dito, mas maganda po na iwanan ninyo yung trabaho, problema sa bahay. Para mas mai-enjoy niyo po yung view. Yan. Medyo mataas na to, medyo mataas na po yung ating nilalagyan dito. Ngayon, wala pa pong mga kasabayan na dito kasi kami kauna-unahan eh. Wala
Nakakainit ako.
pang kasabay na mga bumibisita dito. Pero may natatanaw na akong dalawa kanina nagde-date doon. May pailan nila, may sumusulpot na ano. Pero ano, ang mga kaimpo, mas dumadami daw ang pumupunta dito. Sabado, ganyan, at Biyernes, Sabado, at lalo na Linggo. Yun. Mga nag-out, mga family outing ganyan. Yan. Ang ganda talaga ng view. What's up mga kaimpo? Nandito ngayon tayo sa Tanawan, Laur, Nueva Ecija. Yan. Nakikita niyo ang view sa aking likod. Sobrang ganda talaga. At yan, maaraw, may vitamin sa ating balat. At malalaman niyo talaga na may peace of mind dito sa Tanawan. Ang ganda man naman ng view. Ikaw ba'y malulungkot pa? May manhid ka na lang siguro pag hindi mo naramdaman na maganda yung view dito at nakikita. Kaya, ano pa hinihintay niyo mga kaimpo at kay pumunta na rin dito. Mag-i-enjoy kayo. Sama niyo yung friends niyo, barkada niyo, at yung family niyo syempre. Huwag niyo nakakalimutan si jowa at yung sa asawa niyo. Kaya punta kayo dito. Marami ditong pasyalan, maluwang at hindi kayo problema kung wala bang paparkingan yung mga sasakyan ninyo kasi maluwang po dito. Meron din po ditong bilihan ng pagkain kung kayo ay hindi nakakapagdala ng pagkain dahil limited lang yung space kapag tayo magra-ride dyan para mas maganda nga yung pagbiyahe. Kaya info, mga ka-info, punta na dito.
Ang init na.
Ayan po mga kaimpo, yung view pa dito sa overview na matagpuan. Meron silang heart dito na tanawan. Ito yung overview na picturean. At meron silang mga kubo-kubo po mga ganyan. Ayan po. Marami pa po sila dito mga kubo na pwedeng pang standbyan o tambayan kapag naghihintay ng ano, may kasama ka. Ayan po yung mga makikita nyo dito. Tahimik po dito kaya makakapag-isip-isip po kayo dito ng mas maayos. Ayan. Makakapag-isip kayo na maayos dito at mapipeace of mind talaga kayo. Maiisip niyo yung mga dapat nyong gawin kung nai-stress kayo, bagay kayo pumunta dito. Sama niyo yung mga kaibigan niyo po. Ayan yun, nakikita niyo po yung frame na picturean din po. Sa gawin na yun, may pugad, nagpipicture din dyan. Sa side po dito, makikita niyo po yung mga bundok. Yan, maluwang na piknikan. Nakakahingal, medyo patas kasi eh. At dito, yan, mga bundok yan po. Para makikita niyo mga bundok. May kamay na pwedeng pagpicturean talaga. At yung may signboard dito na I love you. Yan, nakikita niyo po. Talagang pwede kayong magpicture. Talagang mahilig kayo magpicture. Yan. Enjoy kayo dito. Meron din dito na pakpak ni Darna. Yan po. Medyo mataas na yung araw dito, kaya mainit na sa balat pag tutok mo talaga. At ngayon eh, parang <laughs> maambon-ambon. Kasi kanina umulan na madaling araw, ngayon maambon-ambon siya, medyo maambon. Yan, lilipat na kami ng ano namin, ibang destination. Yan o, meron picture po dito. Ang ganda ng view. Meron pa dito pakpak ng paru-paro. Medyo pababa po yung daan dito. May hawakan naman po kung talagang pag medyo matarik yung daan. Yan. Maganda naman, meron. May mga daan talaga na ano yung kapag umuulan ganyan, hindi ka madudulas. Ayun, kaluwang po talaga ng ano nila dito.
Pangalawang punta na po natin dito. Kaya binalikan natin dahil masarap makapag peace of mind na nakapag-isip ka dito. May isang flower, pwede mo picture picture. Yan si Mrs. yan, naglalakad na. Sarap pong mag-picnic dito pag kasama yung buong pamilya. Pag may anak, ganyan. Yan, mayroon pa ditong heart na heart, moon.